Bakit nga ba may mga taong mahilig mangialam sa buhay ng iba? Mga taong nagbibigay ng opinion o pananaw sa ibang tao. Ano kaya ang kanilang mga dahilan? Tapusin ang video para sa mas mahabang eksplinasyon, kung bakit may mga taong mahilig mangialam sa buhay ng iba. Una, pang-iintriga. Ito ang uri ng tao na may kakaibang hilig sa mga kwentong maaring makapanira o makapagdulot ng intriga. Maaaring dahil sa kanilang sariling kaligayahan o libangan, na ginagamit ang mga kwentong ito upang mapaligaya ang kanilang sarili, kahit pa ito'y makapagdulot ng panganib sa reputasyon ng ibang tao. Pangalawa, pag-aasam ng kontrol. Sa pamamagitan ng pakikialam sa buhay ng iba, maaring hindi direktang inaangkin ng taong ito ang kontrol sa mga desisyon ng iba. Gusto nilang magkaroon ng kapangyarihan na magdirekta o magpabago ng takbo ng buhay ng iba. Pangatlo, paninira. Ito ay ang masamang intensyon na pagtuon sa mga negatibong aspeto ng buhay ng iba, na maaaring magdulot ng pagkasira sa kanilang reputasyon. Ang mga taong ito ay maaaring gumamit ng maling impormasyon o pagpapakalat ng mga kwentong nakakapanira. Pang-apat, pagpapakita ng superioridad. Ang mga taong ito ay nagmamalaki ng kanilang sariling kaalaman, karanasan, o kakayahan, at ginagamit ito para ipakita na mas magaling sila kaysa sa iba. Sila ay palaging handang magbigay ng payo kahit pa hindi ito inaasahan o hinihiling. Panglima, pagmamalaki o pagyayabang. May mga taong nakikialam sa buhay ng iba upang maipagmalaki ang kanilang sariling mga tagumpay o pag-unlad sa buhay. Ginagamit nila ang ibang tao para mapakita ang kanilang sariling tagumpay. Pang-anim, pagtatangkang pabagalin. May mga taong hindi natutuwa sa tagumpay o pag-angat ng ibang tao, kaya't ginagamit ang kanilang pangkikialam sa buhay ng iba upang sila'y mapabagal o mapigilan. Pangpito, pag-aakalang alam ang lahat. Ang mga taong ito ay naniniwalang sila lang ang tama at sila lang ang may alam kung paano dapat mamuhay ang iba. Hindi nila iniisip na bawat isa ay may kani-kanilang sitwasyon at konteksto na nangyayari sa buhay. Pangwalo, pakikialam sa personal na buhay. Ang mga taong ito ay hindi marunong magbigay ng privacy at respeto sa personal na buhay ng iba. Sila ay maaring maging mapanakop o mapakialamero sa mga aspeto ng buhay na dapat sana'y personal na desisyon ng iba. Pangsyam, pagka-busybody. Ang mga taong ito ay likas na interesado sa mga pangyayari sa paligid nila at sa buhay ng iba, kahit na wala namang direktang kinalaman sa kanilang sariling buhay. Maaring nais nilang maging laging updated o makatanggap ng balita, kaya't palaging naghahanap ng mga kwento sa paligid.
Pangsampu, pangingialam. Ang mga taong ito ay hindi makontento sa kanilang sariling buhay at desisyon kaya't sila'y maaring mapanayam o mapakisamahan sa buhay ng iba. Kadalasan, hindi hinihiling o kinakailangan ang kanilang payo o opinyon, subalit sila ay nananatiling nagbibigay ng payo, kahit sa mga bagay na hindi naman nila alam ang detalye. Sa lahat ng ito, mahalaga pa ring magkaroon ng respeto sa pagkakaiba-iba ng bawat isa at tandaan na ang personal na buhay ng bawat tao ay karapatan lamang ng kanilang sarili. Hindi po tama na magbigay ng di magandang pananaw sa ibang tao, lalo na kung di naman ito makakatulong sa kanya.
Kung nagustuhan nyo po ang aking video, huwag pong kalimutan na mag-like, share, comment at mag-follow para sa mga ganitong klaseng mga video. Maraming salamat po.